Dandahan siya maglayo, oh. Tingala siya, tingala, oh. Hanap siya saan. <laughs> Ang kikiyot ng ano ng pusa, oh. Ang mga baby pusa. Ayan. Ang cute ng mga bahay-bahay nila. <laughs> Ito pag baby, ito ang ganda. Ay, ang cute. <laughs> Ayan siya. Ayan. Ayan, mayroon din siya, oh. Oh. Ayan, sa mga baby ng pusa. Ito, nice. See? Ayan. Pag malaki na, big like a muffin, ito yun.
Ginagamit niya yung muffin yung mga higaan niya.
Oo nga. Ito pag malaki na, yan ang gusto ni Muffin. <laughs> Ang gaganda, no? <laughs> Ang cute naman nito. Wow. Ang ganda. Ang ganda niya. Bahay-bahay ng pusa. Yan, inuman ng tubig. Ayan. Yan, may bird. Pang ano din sila sa bird. Ayan. Mga item sa pusa. Ayan. May necktie din ng ano, oh. <laughs> Magni-necktie din sila. Ano to? Ah, pag girl yung pusa mo, yan, pwede mo bilhin yan. Yan. Damit. Pag boy. Ang ganda ng mga damit, oh. Yan. Yan, ang mga ano ng pusa. Kanyang bahay-bahay ng pusa. Yan ang gusto mo. Ganyan lang.
Yeah.
Bag nila. Pag travel kayo, ayan. Pwede yan din. Ayan. Kung girl ang pusa nyo, ayan. Pink. Pink. Yan pang girl. Ayan pang girl. Ito pang boy to kasi black. Ayan. Oh, may ano pa baby. Pag baby yung ano nyo, pusa, ayan. Oh, ganda <laughs> naman to. Ang cute. Mayroon pa, oh, mayroon pang ano, oh, duyan-duyan, oh. Duduyan yung pusa. Oh, mayroon din siya, oh, duyan-duyan. Iduyan ang pusa. <laughs> Ka-spoiled ba, oh. Mayroon din ano, stroller ang pusa, oh, sa taas. Yan. Lahat dito mga gamit sa pusa. Yan. Yan lahat yan. Mayroon silang sale. Ayan, sale sila lahat dito, sale sila. Mura lang yung pagkain nila dito. Ayan, ayan. Cute, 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 cute. Cute. Hello. Ang cute, cute. Cute, cute, cute. Cute. Dito din, oh. Cute, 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 cute. Number grade. Meow. Meow.
Ang aming baby namin, bagong gupit na yan. Ayan na, bagong gupit yung baby namin yan. Bagong gupit ang baby namin yan. Hindi na. Takot yan, takot baby namin. Oh, behave. Behave yan kasi bagong gupit yan. Ayaw pa naman magpagupit yan dahil takot nagpagupit. Ayaw niya maging pogi ang aming baby na Ming Ming Ming. Sleep na lang ikaw, sleep, sleep ang baby na.